Hi guys! Uh, video for tonight <laughs> or today. Yan, kukwentuhan ko ulit kayo. Pero habang kukwentuhan ko kayo, magtutupi ako ng mga ano, nalabhan kong damit. Ayun pala guys, may palatandaan ako dito kung paano yung likod at harapan. Ayun na halimbawa yan, hindi sila pantay. Yan yung harap. Tapos baliktad tong damit, nasa, baliktarin ko to kasi ito yung nasa ilalim. Yan, tapos ito yung nasa ibabaw. Yan, tapos ang palatandaan ko rin dito kasi halo-halo to, may pambahay, may ginagamit ko pang alis. Ito yung ginagamit ko pag ano, naalis ako ng bahay. Tapos ito, yan. Ito yung mga tutupiin ko. Tapos, ito naman yung pambahay ko. <laughs> Ayan o, iba yung, iba na yung texture ng tela niya. Tsaka na kumbaga, <laughs> charot. Ayan, ito yung mga ano ko. Ito yung pambahay ko. Yan. Tapos, ayan na. I-describe ko lang sa inyo guys yung bakuran namin. Kasi, yun nga, yung naputol tayo dun sa kwento ko kagabi na meron kaming Bermuda, yung Bermuda grass ba? Tapos meron kaming mga halaman. Yun, para may idea lang kayo, ma-imagine nyo yung, yung bakuran namin. Sayang nga guys eh, kung meron lang cellphone noong araw. <gasps> Noong araw, grabe, parang ang tanda ko na talaga pag iniisip ko, no? Kasi ngayon nga, ah, wala pa tayong cellphone noon eh. Mga ano pa lang yun, nineteen ninety, ninety-seven, tapos nineteen ninety-nine. Ano na yung pumasok ng cellphone, anong taon na ba yun? Tapos, yun nga, meron kaming ano, mga halaman tulad ng mga bulaklak. Kung alam niyo yung bulaklak guys na ano, ito ha, ang gamitin ko lang ng mga words yung alam ko ha, <laughs> kasi yung tawag nila dun sa Bisaya, yung santan, bombells, yung mga orchids na kung tawagin nila, dancing lady daw. Tapos may anthurium, mayroon pa kaming bulaklak na, ah, ang tawag nun? Yung gagamba. Yan yung spider, kung tawagin nila, yung orchids na spider. Yun, nakalagay yun sa ano, sa puno ng guyabano. Ang halaman talaga namin doon, marami. Hindi ko na nga alam ang pangalan ng iba, sa dami. Meron din kami nung ano, yung daisy na bulaklak. May tawag-tawag pa nga sila, African daisy daw. <laughs> Tapos, ang puno namin guys, sa bakuran namin, meron kaming Ah, kung tawagin, yung mga sa likod bahay namin, may dalawa kaming puno ng langka. Tapos meron din kaming ah, balimbing. Tapos meron din kaming tatlong puno ng kakao. Yun, kung naaalala niyo mga kababata ko, kung makapanood kayo nitong video ko, naalala ko pa, kumakain tayo ng bunga ng kakao. Ang saya-saya talaga nun. Pag naalala ko, yun, kakao. Tapos meron kaming puno ng marang. Yun ang namimiss ko talagang kainin kasi bihira yan dito sa Maynila. Tapos, marang, may dalawang puno kami ng marang. Tapos meron din kaming saging na saba, guys. Meron din kaming tanim niyan. Ah, siguro mga anim na puno ng saging na saba yun. Tapos meron din kaming bayabas, dalawang puno yun, guys. Ang bayabas namin, ah, meron siya yung sinasabi nilang, yung sobrang malalaki. Kung meron kayo nun or nakakita na kayo ng ganun, sobrang laki na puno or hindi, sobrang laki ng bunga. Yung umaabot yata ng isang kilo yun. Yan, tas meron din kami yung mga bayabas na maliliit lang siya pero matamis. Yun, ang kaibahan kasi dun sa malalaki guys, yung sobrang malalaki, ano siya, ah, lata pag sobrang hinog or yung paghinog siya na, kumbaga hintayin mo siya na mahinog sa puno, lata. Hindi siya ganun kasarap. Hindi tulad nung talagang bayabas na maliliit lang, malasa, matamis. Yan, tas meron din kami nung, ano, ah, meron din kami nung papaya. Ang papaya namin is tatlong puno yon. Isa li- sa likod ng bahay, isa sa harap, isa din dun sa may ah, gilid ng bahay namin. Yun. Pero hindi siya tabi ng bahay namin mismo. Malayo. Tapos, yun, medyo malawak kasi talaga yung bakuran namin. May mangga pa kami, dalawang puno. At meron pa kaming star apple, di ba? Yun, kumpleto. Tapos may guyabano kami. Yun nga yun, yung guyabano na nandun yung Bermuda grass sa ilalim nun. Kaya, fresh talaga yung hangin sa amin. Pag naalala ko nga, sobrang namimiss ko talaga. Kaya yun, um, malaya akong naglalakad-lakad, kabisado ko siyang lakarin kahit wala akong kay noon or tungkod. Nalalakad ko yun, memorize ko lakarin yun. Nangangapit bahay pa nga ako eh. <laughs> Yung time na yan, yung kinikwento ko na yan, wala pa kaming tindahan yan. Yun. Kaya madalas pa ako nakakapaglaro sa mga kababata ko. Kain kami ng kung anong merong prutas. Yan, may mangga kami, may duyan ako doon sa ilalim ng mangga. Kung anong merong prutas kami, halimbawa, di ba, seasonal yung mga prutas. Yun, kinakain namin yun.
Binibigyan ko yung mga kalaro ko, tinatawag sila ng nanay ko pagka kung anong merong prutas kami sa bahay. Ang saya lang talaga pagka nagbalik yung mga magagandang memories mo, 'no? Tapos isipin mo parang kailan lang yun, thirty-seven na pala ako ngayon. <laughs> Tapos, ah, ang pinakagusto ko talaga dun yung naglalatag ako ng banig. Nagbabahay-bahayan kami dun sa Bermuda grass. Kasi ano yun, eh, yung Bermuda grass na yun napalagi napaligiran yun ng mga halaman, tapos malilim, tapos 'pag nagsawa naman ako dun, dun sa duyan, <laughs> sa may puno ng mangga. Nito nga lang, eh, nitong bagyong Odette nga lang nasira yung mangga na yun, eh, o na natumba. Yun. Tapos, yun may rambutan pa kami tsaka lansones, yun ang hindi ko na siya na ano, hindi ko na natikman kasi wala na ako dun sa amin. Habang lumalaki yun, nagbubunga, wala na ako dun sa amin. Umalis na, nakaalis na ako. Kasi wala na ang nanay ko nun, eh. Ah, sumakabilang buhay na siya. Yun. Tapos, ano pa ba? <laughs> Siguro nai-imagine niyo na kung, alam mo yun, kahit di ko siya nakikita, na-appreciate kong maganda yung paligid namin. Tapos, mahilig kaming magluto ng kakanin. Habang lumalaki ako, lalo nung nag, nag ten years old na ako, yun, yun na yung may tindahan kami. Nakakatulong na ako sa nanay ko magluto ng kakanin or magawa. Ang pinapatulong niya sa akin yung mag-arrange ng kakanin, tapos yung mag, anong tawag doon? Yung halimbawa magluto kasi siya ng siopao, pero syempre ibang version yun. Ang laman nun, karne tsaka gulay. Yun. Um, bago kasi yan niluluto, hinuhulma mo na siya or pina-flat mo muna yung harina na pinatubo mo. Tapos yun, bago lagyan ng palaman na gulay, yun, pinapatulong niya ako sa ganun. Tapos, marami din talaga akong natututunan kasi iba-ibang klase ng kakanin ang niluluto ng nanay ko. So, tinatandaan ko kung paano niya ginawa. Kasi tinatanong ko, paano ba yung minimix, anong tinitimpla, ilang cups, mga ganon. Kaya ang dami kong natutunan kahit ganito yung, yung kalagayan ko. Tapos yun nga, hanggang sa nagkaroon na kami ng, ah, maliit lang na sari-sari store. Yun talaga ang gusto kong negosyo kasi yun ang kinagisnan ko. Doon ako nasanay. Tapos, pero nagpapasalamat ako na ano, na Nagkaroon ako ng trabaho kahit hindi man yun ang uh, natupad yung gusto ko. <laughs> Kasi dito sa amin, lalo na ngayon sa tinitirahan ko, wala namang space para mag, magkaroon ako ng sari-sari store. Kaya, alam niyo ba bakit pinupush ko talaga ang magiging affiliate sa TikTok? Kasi yun talaga ang hilig ko, ang magbenta. Yun, tapos dagdag income na rin syempre. Alam niyo na, nandyan si, <laughs> nandyan si mga bills pagdating ng, ng katapusan. Hindi lang katapusan, eh, kalagitnaan pala ng buwan eh. <laughs> Ayan, so, siguro, um, ah, masasabi ko na kahit, alam niyo yun, iba ako sa mga kababata ko, iba ako sa, sa mga tao. Kumbaga yan kasi ang ano, yan ang, yun ang feeling. Kasi lalo na kung ikaw lang yung mag-isa na may kapansanan sa lugar niyo, parang isipin mo kasi may iba ka. <laughs> Pero ngayon nung nakarating ko ng Maynila, guys, wow, ang dami pala namin, hindi ako nag-iisa. Pero yun nga, marami mong pinagdaanan sa buhay. Gusto ko pa rin balikan yung mga memories na nagiging masaya ako. Yun, na-appreciate ko sobra. Ngayon ko nga, ngayon ko nga naisip, ah, siguro pinagtiyagaan lang nila akong ano, kalaruin kasi naawa sila sa akin. <laughs> Hmm, pero hindi naman kasi mga close ko naman talaga yung mga kalaro ko nun, yung mga kababata ko nun. Tapos, andyan pa yung magbahay-bahayan kami kahit umuulan. Uy guys, sa maniwala kayo sa hindi, marunong akong, alam niyo yung magpako ng bahay-bahayan? <laughs> May pampukpok pa ako niyan. Tapos kung alam niyo yung, yung tuwing ano, ano ba tawag niyan dito sa Maynila? Yung nilalagyan ng papel na bala, yung kawayan na merong ano, panusok. Ah, hindi ko ma-explain eh kung ano yan dito sa Maynila. Basta ang tawag niyan sa amin, luthang yan eh. Yung baril-barilan na binabalahan ng papel. <laughs> Yan. Kung anong uso guys, nagagawa ko rin siya tulad na lang ng pag-Chinese garter. Kumbaga na-enjoy ko rin naman talaga. Yan lang, pagdating nga lang talaga ng, ng minsan pag mag-isa na ako, yun, nakakalungkot na. Pero, mas marami naman yung time na masaya. Yun nga, lalo na pag, ang hilig namin ng nanay ko, yung manood ng palabas or makinig ako ng palabas. Gustong-gusto ko yan, yung mga palabas ni Sharon. Kasi nang uso-uso dati, yung mga pelikula. Maliban sa mga teleserye, mahilig din kami sa pelikula kahit noong wala pa kaming T V, nakiki-ano lang kami sa kapitbahay. Alam nyo ba guys na wala pa naman talaga kaming kuryente noon, lampara nga lang ilaw namin eh.